Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagdaan sa Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao, sapagkat tinuturuan niya ang kanyang mga alagad. Sinabi niya, "Ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw." Hindi nila naunawaan ang sinabi niya. Ngunit natatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Capernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano bang pinagtatalunan ninyo sa daan?" Hindi sila kumibo sapagkat ang pinagtatalunan nila'y kung sino sa kanila ang pinakadakila. Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi, "Ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat." Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi, "Ang sinumang tumanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin, ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon at nagpapatuloy po sa ating pakikinig mula sa pahayag ng mabuting balita kay San Marcos. Balikan ko lang po ng kaunti, no, yung ating narinig na ebanghelyo nung nakalipas na linggo. Doon ay sinabi o tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad kung sino raw siya ayon sa mga tao. At ibinalita o sinabi naman ng mga, ng mga alagad na sabi nila, kayo daw po ay isa sa mga propeta, kayo daw po si Elias, kayo daw po si Juan Bautista. At doon ay tinanong din ni Jesus, eh kayo, sino ako?
Kayo ang Kristo, ang Mesiyas. Ito ang sagot ni Pedro, ito ang sagot ng mga alagad. At doon, mula noon, ang sabi ni Jesus, mula noon, ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad kung ano ang pagdaraanan ng anak ng tao. Siya ay itatakwil ng matatanda ng bayan, ipapapatay, at sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. At sinabi din ni Jesus, ang sinumang nais maging alagad, dapat sumunod sa kanya, limutin ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Yun ang itinuturo ni Jesus sa mga alagad at ipinaalala din sa atin nung nakalipas na linggo. So tandaan niyo po ha, una nang ipinaalam ni Jesus sa kanyang mga alagad ang kanya pong pagdaraanan at maging ang pagdadaanan ng mga gustong sumunod sa kanya. Ngayon, sa pangalawang pagkakataon, sabi po dito, nang sila ay dumating doon sa kanilang paglalakbay, sinabi niya na ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Naintindihan ba? Narinig niyo naman? Uy. Okay. So pinapaliwanag ni Jesus ha. Ngayon, ano ang nangyayari sa mga alagad? Bakit natanong ni Jesus, ano bang pinagtatalunan ninyo? Tandaan niyo ulit ha, ipinaalam ni Jesus kung ano ang kanyang pagdaraanan, paghihirap, pagkamatay, at pagkabuhay. So, hindi ito inunawa ng mga alagad. At ano ang nangyayari? Nag-aaway-away. Opo, hindi naman siguro yung nagsusuntukan, no? Pero may pagtatalo. Kasi ang sabi ni Kristo, ang tanong niya, ano bang pinagtatalunan ninyo? Para bang, di ba, nag-i-emote ako tapos kayo nagtatalo-talo dyan. Hindi kayo nakikinig. Kaya hindi nyo nauunawaan. Sabi dito, hindi sila kumibo kasi ang pinagtatalunan ay kung ano o kung sino ang pinakadakila sa kanila. Na po pwedeng magandang pagnilayan natin ngayon ang tanong ni Jesus sa atin, ano bang pinagtatalunan ninyo?
Hindi ko alam, no, kung ano ba sa inyo, sa, sa mga naglilingkod sa simbahan, sa lector group, sa kopradiya, sa lay minister, sa M B G, ano bang nandito pa? Sa Kristan, ano bang pinagtatalunan ninyo? Na magandang masagot kasi natin to at maamin din natin, maako natin na ito talaga yung dahilan. Anong pinagtatalunan natin? Sa bahay ninyo, sa opisina, sa kongreso, yan, sa pamahalaan, ano ang pinagtatalunan natin? Budget daw, eh wala daw pera. No? Pero isa yun, di ba? Pinag-aawayan sa loob ng pamilya, pera. Bakit pera ba talaga ang pinagtatalunan? Yun ba talaga? Tingnan natin. No? Sabi po dito, sa unang pagbasa, sa Aklat ng Karunungan, sabi, ng, sabi dito, no? Sabi ng masasama, tambangan natin yung mga matuwid. Kasi hadlang sila sa balak natin. At ano bang binabalak ng masasama? Eh naipapamukha daw kasi sa kanila yung kamalian nila. Kaya inaaway nila yung mga mabubuti. Sabi sa ikalawang pagbasa, sa sulat ni Apostol San Pablo, saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, magkakaroon ng kaguluhan. So kung sinasabi ni Kuya, pera ba talaga ang problema? Ang punot dulo? Hindi ba yung inggit? At yung sinasabi dito na ang pinagmumulan ng inyong alitan at paglalaban-laban, hindi ba yung masasamang nasa? Yung mga personal na intensyon? Kaya kayo naglalaban-laban kasi meron kayong minimithi na hindi ninyo makuha kasi merong kumokontra. Sabi nga po ni na isang na nabaviral, no? Hindi ito laban ng kasamaan at kabutihan. Laban ito ng kasamaan at kadiliman. Kasi hindi mo talaga ma-identify na. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Sino ba talaga ang, ang may mabuting intensyon? Bakit may mga debate? Bakit may mga usapin tungkol sa budget, sa pera? Talaga bang ang layunin ay maprotektahan ng pondo ng bayan? O dahil gusto lang nilang sila ang makakuha ng pondo para sa darating na eleksyon, may pondo sila? Kung sino yung parang uh, sumisikat, kung sino yung sa tingin nila number one sa survey, yun ang titirahin. Yun yung hahanapan ng butas, ng kamalian. Eh, halos sila-sila din naman.
Sige, baka masyado kayong na-overwhelm. Sa loob ng bahay, bakit may alitan? Bakit kayo nag-aaway-away? Matatanda na, pero yung alitan ninyo, yung inggitan pa rin. Yung feeling ninyo may favorite, may favoritism. Kaya tumanda na, hindi pa rin makamove on. May mga apo na yan, hindi pa rin makamove on sa mga alitan at inggitan. At yung mga magulang, tumatanda na, ngayon ang pinag-aawayan kung ano ang maiiwan at sino dapat ang makakuha ng mga iiwan. Oh, anong pinagtatalunan natin? Sino magiging pinakamayaman? Sino pinaka, magiging pinakamagaling, pinakamaganda? Na di bali nang may masagasaan, di bali nang may masaktan, di bali nang may maagrabyado, basta kung ano yung gusto ko, yun ang makukuha ko dapat. Kaya sana, no, maturuan natin yung mga batang ito kung paano pinahalagahan ni Jesus yung ugali ng mga bata na ipinaalala sa mga alagad, ito, tingnan niyo yung mga bata. Bakit ba pag tumatanda, nakakalimutan natin yung ugaling bata na masunurin, mapagbigay, maalalahanin? Bakit pag tumatanda na, nagiging makasarili, swapang? Kaya tingnan niyo, tumatanda tayo, hindi tayo nagiging masaya. At lalo, tingnan mo, sa kagustuhan mo na umangat sa lahat, ikaw ang nagmumukhang tanga. Sa kagustuhan mong maging pinakadakila, pinakamagaling, ikaw tong hindi makuha-kuhang maging masaya. Ito yung itinuturo sa atin ni Jesus na nawa mapagnilayan natin at nang sa ganun, matutunan din natin i-let go na. Tama na. Tapusin na natin, putulin na natin yung, yung cycle ng, ng, ng galit, papasa mo yung galit, maiinggit, mauuwi sa away.
Hindi ito magiging kalugod-lugod sa ating Panginoon na tayo na mga gusto nating sumunod sa Kanya. So pag-isipan natin ng mabuti, pagdasalan natin ng mabuti. Dahil ang gusto naman ni Jesus, makasunod tayo ng maluwag sa ating kalooban. Hindi pinipilit, hindi pinipwersa. So muli, pag nilayan natin, ano ang tanong ni Jesus? Ano bang pinagtatalunan natin? Amen?